Diyan po tayo nasamba guys. Sa ibaba yan. Yung kapilya ng Iglesia ni Cristo. Ganda ng view sa ibaba guys. Oh. Nasa fifth floor po tayo ngayon. Sinamahan ko yung pool boy namin.
Sa fifth floor tayo guys.
Ganda po guys ng bar. Oh. Tingnan nyo po. Punta naman tayo guys sa swimming pool. Papakita ko po sa inyo. Dito po tayo ngayon sa aking binabantayan. Ang ganda ng lugar. Sa rooftop kami ngayon sa fifth floor. Ang gaganda ng mga halaman dito guys sa itaas. Yung mga beach bed. At saka yung swimming pool guys.
Ayan ang swimming pool.
Ayan ang swimming pool. Tingnan niyo po. Ayun po yung pool boy na namin dito.
Ayan siya guys, oh, magbabacuum siya.
Kasi po magbabacuum siya ng swimming pool. Linisin niya. Kaya sinama niya ako. Yan po guys, oh, tingnan niyo po.
Ang ganda talaga guys ng ano,
Good morning sa lahat.
ng swimming pool.
Bye-bye po.
Bye bye guys.